Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks.
Hello guys, naa na pod ko. This is Laagan si Mama. Bitaw guys, no. Nag-video ko karon kay tungod na yung mga tao na naging na dili ko diabetic. Anyway, na akong tambal. Man siya, gikuha na ako sa ano, gikuha na ako sa probinsya sa naka-injection. Pakita ko ra man gud kay na may mga ga ano bitaw kanang dili gatuo. Anyway, okay naman na kung di mo mo na diabetic ko. Kay naman ko'y uban na gignan ako na nangay kog help lagi kay tungod lagi lisod karon na mga customer. So karon inject na ko karon. So 12 12 10 11 12. So 12 ni siya ha. Kini siya is good lang before ka manihapon. Gisay ko lang kay mo duty pa man ko. So katong dili gatuo naa na ha ang evidence. Kay basin na kayo mo nangilad ko. <clears throat> Daghan na pagadamot sa ko ah. Mga tao na dili ka hunahuna kung naningkamot ka, dili nila gi ano ba na nagitaw na ningkamot para mabuhi. Pero okay ra, wala may problema na kini siya. So inject kita. So diri sa Wither Cross. So diri ko mag-inject kay murag okay, inject na. Oh. So karon na inject na. Mao ni siya akong giingon na dili lalim ang diabetic kay usahay ra katagaan og insulin. So lisod kaayo na mga tao na dili makahuna-huna kung sabay mga ano jud ba. Pero okay ra, walay problema. Naa koy isa ka injection by tomorrow ni sa morning. Ang lisod man gud kaayo is kining si ano magamit pa man pud nako ni by tomorrow sa buntag. So mag-inject na lang ko tomorrow morning.
So guys, gipakita lang nako niyang purpose nako, dili ko na nag ano kay naa man gud koy mga relatives na nag-ingon na gapangilad man na siya. Ayun yun, ayaw mo tuon niya na. So karon mga tambal pod nako. Grabe. Grabe talaga. So muna gihatag sa doktor karon para ma ano ko maayo. So stress kaayo ko tong giagi. <clears throat> Pero karon okay na, magpagwapa. Bitaw no, nagpasalamat ko sa provincial hospital na dako kaayo ilang gikatabang, labi na ang mga doktor na grabe ang advice nila bahin sa sakit na diabetes. Maayo kaayo siya na mag-explain about sa kung unsay panghitabo, unsay ang ano kay ipadto pa ko sa akong nutritionist kay napa man na diha ang mga papel. So by ang akong schedule by March 26, so schedule ko ni ana. Dili lalim ang ano kay usahay wala kay kwarta makapangita ka kay tungod sa ang ubang mga tao na imong gaduulan mo puy motuklod sa imo. Okay ra, walay problema. Munang giingon na sa una may pa akong lawas, wala pa ko'y sakit, maano pa ko nila ma ang tawag na ana, mapuslan. Pero kung dili ka na mapuslan sa isa ka tao is wala na, goodbye. So mag-learn ta about ni ana kay naagi mga tao na mo gusto na ni naa na ka dire, gusto pa gid ka ihagbong. Sila ra ang gusto na naa diri permanente sa taas. Pero okay ra man na, walay problema. Ang Ginoo ra gi masayod sa ko kung unsaon nako pagdala sa akong kinabuhi. Ug naa po'y mga tao na gusto pod mo tabang. Anyway, daghan kayong salamat labi na sa akong mga client karon ba. Dili lalim, napod ko'y grupo sa massage na hospital pod ko, pero lahi na grupo ang nitabang. Grabe. So, shout out kang ano kang sa akong friend, di ko na lang i-ano kay basta masukot to. So, siya ang nagtabang sa ko atong giagi na grabe iyang pagpadala sa akong foods na dili ko kabakod kay sakit kay akong tiil kay nagsamad man. Pero I'm happy na gi ano gid ko ba, gitabangan gid ko nila. Magtiayon na sila so far. So ila kong gidalan ang pagkaon. Shout out pud kang Ate Ising, kang Maymay katong naitindahan diya sa Bulua. Isa pod na sila na nagtabang pod sa ko. I'm so proud na nakaamigo kog inana. Mas maayo pa ang laing tao makatabang ninyo.
Grateful pud ko na gitagaan ko sa Ginoo na maski sa unsaon pagkalisod lisod sa atong kinabuhi, gitagbangan gihapon ta. Pagkamatay sa akong mama, daghan kid og nagtabang. Pero anyway, past is past naman kaha. So kalimtan na nako na. Ihatag ko na lang sa Ginoo ang tanan, labi na katong mga tao na nanay kasuko sa kuan, nagdumot, gusto mo patay, gusto mo ano. Okay ra na, walay problema gid ni ana. Ilahan ng katungod pod kung gusto nila manabla sa kuha, okay ra man gihapon. Pero wala ko'y gibuhat sa inyo ha. Labi ng mga tao na naipagdumot sa kuha, kasuko, aligot-got. Okay ra na siya. Basta ako, nag-video ko karon, gipakita na gid nako ako mga tambal. Tinuod jud na na ako'y sakit. Wala ko nagamit pod og kwarta sa laing tao na para lang sa akong tambal. Ang nagtabang sa ko ang provincial hospital, mga doktor. Dako gid kog pasalamat. Doc, thank you kaayo sa imong pagtabang sa ko, labi na sa mga tambal na gipanghatag ninyo. True support yun mo sa ko. Daghan gid kaayong salamat o hinaot na i-like ninyo ang akong mga videos, ang inyong kaluoy lang sa ko, then ayaw ninyo i-skip ang kung naa may makita na advertisement. Dako na kayo nagpasalamat. Gamay ra gid kaayo ni na ano na sa akong ano sa YouTube, pero dako kay inyong ikatabang sa ko kay tungod sa para maintenance sa akong mga tambal. So salamat jud kaayo sa inyo ha. Og sa ano, palihog kog subscribe sa akong YouTube channel and hit sa notification bell para updated mo sa bagong video ni Mamang. <laughs> Dito guys, thank you kaayo. Bye-bye.